Hello, kumusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast. Ngayong araw, pag-uusapan natin yung mga mahahabang salita sa Tagalog. Yung mga mahabang salita. So, kadalasan, higit sa limang syllables yung mga salitang pag-uusapan natin. Higit sa lima, higit sa anim na syllables. At siguro kung pamilyar kayo sa Tagalog, oo, merong mga mahahabang salita kasi yung mga syllables maiikli at maraming vowels sa Tagalog. So, maraming syllables. Pero sana huwag kayo matakot sa mga mahabang salita kasi yung Tagalog, isang agglutinative na lengguwahe. Ibig sabihin, merong mga prefix, merong mga suffix, merong mga infix. Ibig sabihin, kung pamilyar ka sa mga prefix, suffix, maiintindihan mo yung salita. Ibig sabihin, may mga clue, may mga hints yung mga salita. Kahit mahaba, merong mga root word na kapag alam mo, magagets mo yung mahabang salita. Okay, so simulan natin. Una, yung nakakapagpabagabag. Nakakapagpabagabag. So yung nakakapagpabagabag, isang adjective. Ibig sabihin, yung isang bagay na nagdudulot o nagko-cause ng distress. So sa Ingles, distressing. Nakakapagpabagabag. Halimbawa, kung may mga hindi magandang balita, pwede mong sabihin, nakakapagpabagabag yung balita. Susunod, pinakamakapangyarihan. Pinakamakapangyarihan. So yung pinaka, yun yung prefix para sa superlative. So yung most o yung E S T, fastest, halimbawa, yung pinaka, E S T. So yung makapangyarihan, sa pinakamakapangyarihan, yung makapangyarihan, yung powerful. So pinakamakapangyarihan, yung most powerful. Halimbawa, si Batman yung pinakamakapangyarihan sa mga superhero. Halimbawa. Susunod, nakakapangilabot.
Nakakapangilabot. So, nakakapangilabot, isang adjective din. Ito yung adjective na nagde-describe sa bagay o sa sitwasyon na nagdudulot ng takot. Halimbawa, may nakakatakot na pelikula, yung Hereditary ni Ari Aster. Pwede mong sabihin, nakakapangilabot yung pelikulang Hereditary. Okay, susunod, mapagpakumbaba. Mapagpakumbaba. Yung mapagpakumbaba, isang adjective. Yung ibig sabihin, humble. So, pwedeng yung tao, mapagpakumbaba. So, halimbawa, mapagpakumbaba yung mabait na lalaki. Mapagpakumbaba yung anak mo. Yun, so positibong mga kalidad ng tao. Susunod naman, yung pinakamamahal. Pinakamamahal. So, yun ulit yung prefix na pinaka. So, yung superlative. Mamahal or mahal, yung love, di ba? Pero dito sa kontekstong to, yung beloved. So, pinakamamahal, yung most beloved. So, halimbawa, sa asawa mo, pwede mong sabihin na ikaw yung pinakamamahal ko. Ikaw yung pinakamamahal ko. So, yun, masyadong romantiko. Susunod naman yung pagkakasunduan. Pagkakasunduan. O yung agreement o consensus. So, halimbawa, may isang meeting, pwedeng sabihin mo, kailangan natin magkaroon ng pagkakasunduan. Kailangan natin magkaroon ng pagkakasunduan. Susunod, pinagsisisihan. Pinagsisisihan. Yung pinagsisisihan, yung bagay na rine-regret mo. So, yung rine-regret na bahay. Halimbawa, gumawa ka ng masama sa kaklase mo sa eskwelahan noong bata ka. Pwede mong sabihin, pinagsisisihan ko yung ginawa ko noong bata ako. Pinagsisisihan ko yung ginawa ko. Susunod, yung nakakapagpasaya. Nakakapagpasaya. Yung nakakapagpasaya, isang adjective din, yung bagay o tao na ginagawa kang masaya.
Halimbawa, yung mga kanta ng Bee Gees ay nakakapagpasaya sa akin. Ibig sabihin, ginagawa kang masaya ng mga kanta ng Bee Gees. Susunod naman yung pinakamahabagin. Pinakamahabagin. So, ito ulit yung prefix na pinaka. So, yung mahabagin, yung compassionate o merciful. So, pinakamahabagin. So, madalas naririnig ko to sa konteksto ng relihiyon, sa konteksto ng Diyos. So, linalarawan yung Diyos na pinakamahabagin. Susunod naman yung kapanapanabik. Kapanapanabik. So, yung kapanapanabik, isang adjective din. Sa Ingles, yung thrilling, parang pwede ding exciting. So, kung nanonood ka ng isang serye sa telebisyon, pwede mong sabihin na kapanapanabik yung susunod na episode. Ibig sabihin, na-excite ka panoorin yung susunod na episode. Susunod naman at huli, yung pagkakapantay-pantay. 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 Sa Ingles, yung equality. Kasi yung salitang pantay sa o na adjective, yung equal. Pero yung noun na equality, pagkakapantay-pantay. So, halimbawa, isa kang politiko, pwede mong sabihin na yung gusto ko sa Pilipinas ay magkaroon ng pagkakapantay-pantay ng mahirap at mayaman. Yung gusto ko sa Pilipinas, magkaroon ng pagkakapantay-pantay yung mga mahirap at mayaman. Ibig sabihin, pantay yung mahirap at mayaman. Yun lang yung mga mahabang salita na naisip ko. So madalas na alam ng mga Pilipino na mahabang salita at yung madalas gina-joke ay yung salitang nakakapagpabagabag. Nakakapagpabagabag kasi parang maganda yung tunog at minsan mahirap din para sa ibang mga Pilipino. So, yung mga Pilipino, kapag nag-iisip ng mahabang salita, kadalasan yung salitang nakakapagpabagabag.
Yun lang. Sana hindi nakakapagpabagabag yung mga mahabang salita para sa'yo. Sana hindi nakakapangilabot. At sana hindi nyo pagsisisihan yung pag-aaral ng Tagalog at maging kapanapanabik yung pag-aaral nyo ng Tagalog. So, merong transcript kung kailangan nyo. Libre lang. At meron tayong Patreon. At meron din akong mga disenyo ng mapa ng Manila, ng Pilipinas, kung gusto nyo suportahan yung podcast. Salamat at paalam.